Kapit-bahay namin sa Rizal.
Talaga to. Nasira yung dalawa.
Pinaiwan.
Nagrereklamo sa...
So ayun na, wala pang ilang minuto pero nagrereklamo na agad yung kasama ko. Kinuha daw kasi yung isang buong candy niya. At kasi nagdadala ka na isang buong candy dyan, alam mo naman bawal ang pagkain. Hala, inaway. Hindi.
Here at E K. Sobrang tagal ko na huling nakapag-E K. Sobrang bata ko pa. Meron. Insert some photo kung meron. Mag-insert ako.
Sakay tayo doon.
Oh, ang daming mga gusto maya. Suka-suka yan. Suka-suka. Ay, perfect kanina umuulan. Ngayon. Ano to? Ay, ito na yung Rio. Ay, ayun yung gusto kong sakyan. Our first ride.
Tuwang-tuwa ang mga tiyanak, ah.
First ride done.
Dito na
Puro picture! Ayaw mag-ride! Tara na, sakay na tayo sa Anchors Away.
Tara na, tara na!
<laughs> Puro picture! Ayan, may act, oh.
Wow! You know, artista, go! Maganda yung kanya, meron pang...
Ay, may magano. Tara, sakay na ulit tayo. Nag-aaway-away na po kami kung saan sasakay.
Ano na kasi nitong mga to, ayaw magsukan lahat eh.
Ang gusto eh, pang mga ano, basic. Ah, yabang. Mamaya susuka, sino una? Hala, gusto ko. Kuya, saan kayo nakuha ng ano, mapa? Saan?
Wala po eh. Binigyan lang to sa amin.
Ah, sige, salamat ho. Ay! Perfect!
Ay, saan yung Anchors Away ninyo?
Nakakuha. Ayun, yan o, dito tayo ngayon. Pupunta tayo dito.
Picture natin siya.
Perfect, nakahingi kami ng mapa. Kami ay naliligaw. Maglakad ka rin! Naglalakad tayo.
Kasi tumitigil ka!
Kami ay
Paano ako magiging videographer nito? Pinapangunahan mo ako. Ay.
Kami ay naliligaw. At meron na kaming mapa ngayon. Di na tayo mawawala na. Ay, na pala. Sige na. Ayan, perfect. Nasaan tayo ngayon? Anchors Away. It's our time.
Ayoko na po.
This is me before Anchors Away. <laughs> Ang dumi ng camera.
Ito sila bago.
Ang daming mga story, ang mga nakapikit naman sa rides. Anchors Away, done. Ano na next?
Oo, syempre. Yung skater kami.
Skate Kinema.
Kinamber. Ayan na! Asan ang mapa? Ang mapa natin nandito. Ay, sinarado. Mamaya na nga lang. Aircon dan. Aircon dan. C R nila may aircon dito ang taray. Dito na kami next. Asan yung ano? Ah, dito kami ngayon. Dito tayo na yung gusto mo dyan.
Oo, oh, nagaganyan din ako.
O tara, magganyan tayo after.
Hoy, tapos na ito ah.
Roller coaster. Ah, roller skater. Ay my God, ang haba ng pila. Up to the next.
Oo, oh, dito naman si Ate Ay, ay.
Ito ang aming hininging mapa na punit-punit na.
Mas nakakamiss may shuttle.
Pilitan session.
May shuttle, mas maganda.
Sa ganyang session.
Hindi, may ganun yun.
Sa pilitan session.
Isang iyak lang, isang ano lang.
Ayan. Isang kaba lang. Sobrang sikap.
Ayan yung ride. Hindi naman scary, cute-cute lang, ganun. O A lang talaga.
Basic lang. Third ride done. Dito naman kami sa, ano ta? Tongue twist. <laughs> Dito na tayo sa twin spin. Okay, go. Bumper car change ng ano, decision. Bumper car na daw.
Harang-harang ng lahat. Tatlo, oh, tatlong linya.
Tanaw na siya from here.
Kasya tayo dyan. Apat?
Apat siya sa isa.
Apat siya sa isa?
I don't know, maybe.
Hindi, tatlo, dalawa.
Balik kami sa umpisa. Sa entrance.
Ay, mag-jungle!
Pagod ang mga babae.
Ay, oh, jungle lag. Jungle lag, tatlo, dalawa. Pero pwede naman lima dun eh.
Done.
Welcome to the Air Race. Please watch your step before Please be seated.
Let's go.
Social media influencer.
Nandito tayo ngayon. Dito tayo ngayon. O, diretso lang. That's dito. Rikang araw.
Oy, jungle lag!
Jungle lag na.
May C R doon? C R doon?
After ng, ay! Ay, saan kayo pupunta?
Dito daw.
Is may bataya. Tatlo, dalawa daw.
Paano to? Maiba ko. Sino yung ano?
Tat dalawa kami.
Ah!
Ang init.
Mali naman eh.
Gudugudog.
Gojodok. Gojodok.
Gudugudog. Siyempre, di ba? Prepared. Oh, pa. Naka-raincoat. <laughs> Tawa-tawa ka dyan, Neng. Natawanan mo ako.
Wala kasi akong raincoat.
<laughs>
Sa likod ang atake ko.
Essential. Ala, grabe. Basang-basang.
Apat!
Please remain seated.
Ang basa yung nasa likod ko. Basa, sa, sa basa ka?
Basang-basa rin ako. Tignan mo.
Ako basa lang yung binti ko. Tsaka short at bag, pero yung mukha hindi.
Si, si Venus yung mukha niya basang-basa.
Si Clarice din. <laughs> Paglingon ko, ang nasa likod ko, basang-basa yung mukha. <laughs> Basang-basa naman yung bag ko. Be, yung bag ko basang-basa.
Ticket na lang, ma'am.
Pa, ay. Nag-C R aircon hunting kami at nakapunta kami dito. Hanap namin. Sobrang sarap sa pwesto. Super sarap sa pwesto na to. Pero dito buti na lang laging merong tissue. Perfect. Sa number two. Ay, sarap. Aircon, aircon. Sarap. Ang init, sobrang init sa labas. Grabe ang mga blush on. Putok na putok. Patingin.
Sakto lang.
Pak, ikaw.
Ako lang.
Feeling ko putok na putok eh. Kakain kami. Saan tayo kakain?
Sa space shuttle daw sila banda makaupo.
Space shuttle?
Dito, sa ano?
Boy, ba't kayo dyan dito? Mas malayo yan. Pupuntahan namin ng dalawang itlog.
Kailangan
Ayaw nyo mag-explore. Galit sila din. Hinila, hinila ko sila din. Gusto ko lumapit dyan eh.
ice cream yummy!
Ice cream. Ice cream yummy.
Paano to?
Ice cream good.
Ano yung order ko?
Uy, ano daw sa inyo, guys? Uy, ano sa inyo?
Ang tingin mo? Hindi ako bibili.
Ay, hindi kayo inyo.
I ordered Rocky Road at saka ube.
Ano yan? Ay na.
Chocolate, chocolate.
Rocky Road chocolate.
Ikaw?
Ube chocolate.
Ube. Ako din.
Ay, hindi ube at Rocky Road yung akin pala.
Ay, yung member ganyan.
Neng, okay lang ba sa inyo ganyan kabalegs?
Hayop!
Neng!
Ay, na. Come on.
Kawawa naman kasi ako ng guys. Huwag na nga.
Ikaw.
Sige na nga, patikim.
Napilitan.
Parang may naligo dito.
Sige, sabi mo eh. Dahil sinabi mo.
Para hindi rin ano, sayang yung ano mo.
Hindi bagay kasi sa'yo gano'n. Para magkapera ka.
Sige, dahil sinabi mo eh.
May pera na nga kasi. What is money?
Ay, sorry, sorry.
Paper only.
Ang nga pala may pera.
<laughs> Hayop.
Dapat yung tubig.
Pupunta kayo rito.
<laughs>
Pwede po ba makahingi ng water?
Service water? Kahit konti lang.
<laughs>
Maawa na kayo.
Maawa na lang, oh.
Magkano po ba bottled water?
forty.
Wala pong discount. Tatlo po binili namin. <laughs> Kahit gripo na daw ate, okay na yan.
Ano yung nagrarampa-rampa? Ano nga tawag doon? Magic.
Kita na ang sunset. Tingin siya.
Madadaya ba ganyan?
Hindi, mami. Wala nang, wala.
Blagag!
Sumasabay sa mga karan.
Ano yun?
Wala!
Yan, si Makareta kaya.
<laughs> Hindi halatang kumain ng ice cream. Parang spaghetti lang eh.
Huwag mong ginaganyan, puputok na yung best niya, no? Wala na. Antay ko muna siya magpalit ng profile. forty days naman na ni Lolo eh.
Oo, forty days na, Neng.
Ba't forty days kailangan?
Oo.
Trip niya lang.
Every forty days. <laughs> Kala ko imamay ni, ni Aina yung ano, Neng, yung kabaong. Ay, yung ano kabaong yung... That pinost mo sa kabi, no? Online market.
Daan, daan, daan. Sa akin kayo maniwala, ako ang may-ari ng mga lugar na ito.
Pero maganda yung naka-flash niya.
Oo, naka-flash na naka-live.
Parang mala, mala ba? O sige na, para manahi. Bida-bida na yung ganito. O, sumama kayo dito.
Habang naglalakad tayo pag ganyan.
O sige, ano sabihin natin? Tara na nga, mukha na tayong tanga dito. On our way para panoorin yung fireworks display. Ganda oh. Ganda. Wow! Ganda oh. Very nakaka-pretty. Bumper roost. Bumper roost car. Sasakay na kami dyan. Ang goal ay hindi ma-stuck. Pumila ka daw ng thirty minutes, two minutes ka lang sasakay. two minutes, di ba lang five minutes? For the drive na kami. Hihigitin para sa last ride. Before ang fireworks. Express pass through! Ang linis ng pila. Express pass through.
Few minutes later.
Halatang halata kung sino ang Girl Scout sa pamilyang to. Oh my God. Nakakatakot yung isa. Ganda ng fireworks! Wow! Tubig! Nakain na! Tapos na yon. <laughs> Super safe. <laughs> Raincoat to the max. Pati shoes ko, naka ano, diba? Protected. Protected ang person. Rio Grande, check. <laughs> Iba ang atake ng Girl Scout.
Oo nga, no? K J!
Basang-basa na yung puwet ko.
May reklamo siya. <laughs> Hindi titigil hanggat hindi nababasa ang iba. Basa na ako, be! Yung shirt ko, soaking wet na. I'm soaking wet. Yung top ko lang ang hindi. Pero basang-basa na yung short ko at panty. Wala nang pila eh. Pati sa taas wala na. Kasi kailangan na namin umalis ng seven thirty. Pero bakla, nandito pa rin kami! Pumipila ulit. Express pass na ang ato. Kasi wala nang pila. Bye! Bye! <laughs> Ah, sama ng ugali. Aray! Napakasama ng ugali. Lalabas ang mga tunay na kulay. Tayo! Talaga naman! Pati sa kamay talaga, no? Guys, tinan niyo yung outfit ko. Wet look, wet look. Wet talaga. May hala. Good na sa amin. Ayaw nang pagbigyan, Neng. Nagdidelete, dinidelete na yung mga nauna. Dinidelete. Asim na asim. <laughs> Paano posing mo doon, Neng? Ako gan, ako ganda, ganda, ganda.
Ay, ang sarap.
Kaming picture-picture, kumuha ako ng isa. Late na kami. Kami na lang hinihintay ng bus. Suffer, basa. Mapipiga pa ang short. Super basa na at piga pa ang short. Thank you. Late na kami! Kami na lang hinihintay. So, super late. <laughs> Yes, nakatatlong ulit po kami ng Rio Grande. Mura-mura na kami doon sa aming pictures. <laughs> Patay na ako, be. Grabe, hingal ko, be. Ah.
Asan bus natin?
Ang dami namin picture, hindi pa lang pinakita yung iba. Bawal, bawal daw kung three hundred.
Magkano to, Neng? Ilang copy yan?
Isa lang. Tapos soft copy. Okay na eh. Palakpakan.
two hundred.
Wet na wet ka, Neng, no?
And after ng clip na to, nakalimutan ko na mag-end ng vid kasi nakatulog ako eh.